Kailangan buhay ko, sir.
It will forever change your life. Alam mo ba na possible ka pang makulong sa ginawa mo, engineer?
Totoo, sir. Uuwi na ako, sir. Pauwi na po ako sa probinsya, sir. Kakausapin ko lang, sir, pamilya ko. Tapos,
Engineer, ano ha, ano ka muna ha, mag-pray ka sa taas ha. Mag-pray ka sa taas, ano, gumawa siya ng magic sa buhay mo. Do some very mysterious way para mabawi mo yung tiwala ng tao, tiwala ng pamilya sa'yo.
Sir, kakausapin ko rin, sir, sa personal. Bigyan mo lang ako ng konting oras, sir. Kakausapin ko rin, sir, personal.
Sige, magdasal ka ha. Magdasal ka ha. Isama mo si Lord sa lahat ng plano mo ngayon ha. Sige.
Sir, malapit naman ako, sir, sa probinsya. Papaalam na lang po, mag-update po ako sa inyo, sir.
Engineer, kasama mo si Lord, isama mo si Lord sa lahat ng desisyon mo, tsaka sa lahat ng lakad mo.
Sir, thank you. Sir, bigyan mo lang ako ng konting oras.
Binibigyan kita ng oras. Ha?
Yung sinabi niyo lang, Sir, bigyan niyo lang po ako ng konting oras, sir. Kakausapin ko lang po yung pamilya ko, sir.
Sige. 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 Okay, mag-iingat ka palagi. Magpag-pray mo yan, ha. Mabigat na pa prayers yan. I-confess mo lahat ng ginawa mo.
Opo, sir.
I-confess mo lahat ng ginawa mo, engineer, okay? Maging totoo ka lang.
Opo, sir. Tama ako, sir. Thank you, sir.
Sige, engineer.
Thank you po.
Ang ina, wala na yung pera. Wala na yung pera, wala na yung pera, pre. Wala na yung pera. Putang ina, paano yun? Sa totoo lang, nasa pinakamabigat na parte ng buhay ako ngayon. Na halo-halong emosyon yung nararamdaman ko. Galit, konsensya, lahat ng emosyon nasa akin na ngayon. Hindi lang usapan dito yung 8 milyon na nawala sa amin. Hindi pera eh, kundi yung pangarap. Yung pangarap para sa pamilya ko. Yun yung nawala. Yung feeling na dapat panatag ka na this year magkakaroon kayo ng sarili niyong bahay. Putang ina, nawala pa. Bakit? Sa mga putang inang mga tao na mga pinupusta yung pera ng iba. Katulad ni Engineer Mike. Now, may galit ako, yung emosyon ko sobrang taas. Pero at the same time, nakakonsensya ako sa kanya. Bakit hindi ako galit sa kanya? Galit ako sa desisyon na ginawa niya. Dahil meron siyang pamilya. Meron siyang anak na papalabas, buntis yung asawa niya. Doon ako nakukonsensya. Sobrang mixed emotion na to the point na hindi natin pwedeng tularan yung ginawa niya. Putang ina, pera ng ibang tao, pera ko. Pinusta niya sa casino. Putang ina, like, fuck. Gusto kong maging example si Engineer Mike. Umabot siya sa pinakamalalim ng buhay niya ngayon. Siya ang maging talagang leksyon sa mga taong sugarol, sa mga taong tarantado at abusado. Kasi si Engineer Mike, maraming Engineer Mike dyan sa buong mundo na na-addict sa bisyo, na-addict sa sugal. Tangina, tingnan niyo yung nangyayari, pre, oh. Dahil sa sugal, dahil sa putang inang bisyo na to, nasira niya yung buhay, yung pangarap ng ibang tao.
Putang ina, like, fucking, I'm losing myself, bro. Tang ina! Tang ina. I'm losing myself. Tang ina, sobrang, sobrang galit. Konsensya kasi kaya kong gusto kong isigaw sa buong mundo na putang ina mo, engineer, sinaksak mo ako patalikod. Pinagkatiwalaan kita, naniwala ako na tunay kang tao ka, binigyan kita ng opportunity to step up, maging magaling ka sa field na ginagalawan mo, pero putang ina, bakit mo ginawa? Sa desisyon mo na magsugal. Tangina, isugal mo yung pera ng ibang tao, ibang usapan yun. Kaya pasensya ka na, pre. Engineer, ipagsisigawan ko sa buong mundo na huwag niyong tularan yung tao na yan. Dahil kayo yung magiging example. Siya mismo magiging example. Na magiging kagaya kayo, miserable, sira ang buhay, walang pinagkakatiwalaan. Lahat ng tao duda na sa'yo. Hindi lang ako ha, tandaan mo, hindi lang ako ang ginago mo at tinarantado mo, marami pang iba. Ginagamit mo pa yung pangalan ko para makautang sa iba. Putang ina. Marami akong mga messages, mga conversation na nagme-message sa akin ngayon na tangina, ginamit mo yung pangalan ko. Kunwari, nagbigay ako sa'yo ng cheque para ano, makautang ka ng milyon. Puta, kawawa yung mga kaibigan mo na inutangan mo ng milyon, yung mga pinsan mo na inutangan mo ng milyon, mga kliyente mo. Kami! Ako pa. Ako pa. Engineer. Tangina, alam kong mabait ako. Sabi ko nga magdasal ka pa eh. Kasi naawa ako sa'yo. Kasi kahit galit ako sa'yo, nakukonsensya ako sa'yo. Pero pre, hindi pwedeng tularan yung ginawa mo. Tangina, makademonyo yung ginawa mo. Yung pera ng ibang tao, pangarap ng ibang tao, pinaghirapan ng ibang tao, pinangsugal mo. Kaya ngayon, ikaw ang magiging leksyon sa lahat ng mga sugarol, sa lahat ng mga nanonood na sa screen dyan, na huwag nyo nang susubukan, huwag nyo susubukan dahil sobrang masisira ang buhay nyo katulad ni Engineer Mike. Magkikita tayo.